Sa gitna ng Baguio City, nakatayo ang isang lugar na puno ng katahimikan at mga bulong ng nakaraan. Ito ang Diplomat Hotel. Noong panahon ng giyera, ang gusaling ito'y naging kumbento ng mga prayle at madre. Ngunit nang dumating ang Hapon, dito naganap ang isa sa mga pinakakarumal-dumal na pangyayari. Maraming inosente ang pinugutan ng ulo. Ang ilan pinahirapan bago pinatay. Sabi ng mga nakaligtas, umalingawngaw ang iyak at hiyaw sa loob ng makakapal na pader ng gusali. Matapos ang digmaan, muling binuksan ang lugar bilang hotel. Ngunit kahit mga bisita, nagsimulang magreklamo. May mga nakakarinig daw ng pag-iyak ng bata sa mga kwarto. Ang iba naman nakakakita ng mga aninong walang ulo na gumagala sa pasilyo. Hanggang ngayon, sarado na ang hotel. Pero isa itong tanyag na haunted spot. May mga turista at ghost hunters na pumupunta rito at madalas nilang madama ang bigat ng hangin, parang may nakamasid sa bawat galaw nila. At kung may marinig kang mga yabag sa likod mo, huwag ka nang lilingon.